Anong sasabihin ko? <laughs> Anong sasalitain ko? Ito po yung aking nilulutong banana cue. Ganito po yung pagluluto nito. Oh. Yung banana cue kong masarap.
Magkano ba ang isang
10 ang isang tuhog. Mura nga daw po ito eh. Mura daw.
Ganyan pala pagluluto na yun, pipirituhin, tas ano, lulusa.
Ay, ganito ang pagluluto nito.
Yung asukal,
Nilulusaw muna.
sa mantika.
Opo.
At saka, ilalagay yung pagkalusaw, ilalagay yung
Banana.
banana. Ay, hindi ako sanay magluto na yan. Tapos yung kamote naman ang susunod mo.
Yung kamote naman ang aking isusunod. Dagdagan natin ng sugar.
Dagdagan ng sugar. Inalmusalan namin ni Ochi ay yung binili ko, G. Sa iyo na yan. Na ano, kamote. Maganda, makunat. Ayan, ganun pala.
Hahaluin ng hahaluin po hanggang matunaw.
Dapat pala lagi kang may stock na ano, no, na saging at kamote. Para pag kulang, meron ka na kaagad isusunod.
Oo.
Ayan, ilagay na ang kamote.
Kamote.
Ganun pala yun.
Ganun nga po ang pagluluto niya.
Pag maraming marami, pagka yung ano ihuhulog mo na lang ihuhulog. Para umano yung asukal.
Kaya pala bumili ka ng kawayan na malaking ganyan. Pag dito sa isa mo, mahirap.
Mahirap. Ay, meron akong isang malaki-laki eh, yung ginagamit ko doon sa labas.
Maliit.
Pagtitisball. Maliit eh, mahirap maghalo dyan sa maliit. Tapos napakainit pa ng tangkay.
Mm.
Diyos ko po, mapapaso ako.
I-ayos nga lang yan na bumili ka ng ganyan.
Mm. Eh, ere naman hindi ano eh.
Wag lang kakaskasin ng ano.
Oo, ano lang ang ikakaskas mo dyan, yung foam.
Para hindi masira.
Para hindi Oo.
Kahit ano pala, kahit yung parang ano yun, kailangan talaga puro foam o kaya tela.
Mm. At pagka yung ano masisira, magbibilin.
Mm. Ganun nga. Tapos pag mayroong nakadikit na ano, babaran muna.
Oo, para hindi umano.
Para hindi masira yung block na yun, ano.
Mm. At pag nasira yan, wala na.
Mm.
Maaano na.
Hindi, binili mo pa yung lalagyan na kulay, ano na yun, na round na yun.
Alin?
Yung round na yun.
Hindi, galing lang yan dyan kay Manang. Binigay sa akin.
Ay, pinaglagyan ng mga binibiling mga ano, pasalubong.
Mm. Kulang yata yung asukal.
Ayan, nalagay.
Ah, hindi. Umano.
Hindi nalagyan ng iba.
Oo.
Pwede naman palang ihabol ay asukal. Ano?
Basta papatunawin mo. Napakainit lang magluto.
Oo.
Mamaya ako maliligo.
Magpatyagaan lang talaga yung maghanap buhay.
Tiyaga ang kailangan.
Pag ikaw ay walang tiyaga, wala kang lalaga.
Nilaga. Walang maning kita.
Wala kang maning kita. Kay baby man, ikaw, sarap pala pag may pera siya.
Sabing gano'n.
Oo, sarap na pag may pera. Paano, hingi siya ng hingi ng pambili ng ice cream, pambili ng sito. Kaya siya masarap pagka may pera.
Parang anak mo na talaga. Ano?
Ang mga bata.
Alam ko na pagluluto ngayon ng ganyan. Sabagay, pagka ganyan naman mura lang ang tinda mo. Ba't ba magluluto ka pa?
Oo, yan nga doon sa ano, mahal pala ito. Mura pala talaga yung tinda ko. Sabi ng mga
Kasi pag mura na ganyan, eh di huwag ka nang gumawa, bumili ka na lang.
nauubos naman agad.
Diba?
Oo, kaysa noong ano ka pa, maglugas ka rin, mag-aano ka pa rin.
Oo, magpapakahirap ka pa.
Oo. Ay, doon sa ano, 20 pala yan at 15. Ay, ako'y 10 laang. Ah, kaya pala kako. Sabi ng mga ano, bakit ate mura ang tinda mo? Abay, ano naman kako, magmahal ka pa. Kaysa mamahalan mo. Hindi rin man mauubos. Eh, di doon ka na sa murang naubos.
Tsaka mabili pag mura. Ano, ay doon ka na lang babawi.
Oo, kaysa naman noong kamahal. Tapos hindi mauubos. Hindi sayang.
Kumukulo pa din ang mantika kahit wala nang apoy.
Para masait ng asukal.
Ganun pala yun.
Ganun lang.
Basta nadikit pala dyan sa kamote, di, ano na. Pag nakukuha na lahat ay asukal.
Oo. Pag yan lang ang hinango mo ng dikit-dikit na ko, magkakaano-ano yan.
Ay, dapat ay hindi dikit, pag hinangod, huwag nang didikit-dikitin.
Oo.
Pagka, ano,
Pag dikit-dikit, magkakapigtas-pigtas yan.
habang mainit pa.
Oo. Pag malamig na, maano na.
Ay, ganun pala baga. Mabubusog ka na nga dyan.
Ay, oo. Si Sunny nga kahapon nag-order eh, 10 eh.
Sino?
10 tuhog.
Sino?
Sunny yung may truck doon sa ano.
Ay!
Oo, 10 tuhog na andyan naghahakot ng lupa kay Manang eh. Niloloko ko, papalabas ako. Dala-dala ko yan, ano, sabi ko, bili na po kayo, kamote Q, banana Q, sabi ko, niloloko kong ilalako ko si, sabi ko kay Goring, ilalako ko na kako, ere, hanggang daw kina Ate Mili, ang galit sa akin.
<laughs> Hindi nag-deliver pala dyan ng ano.
Hindi, naghahakot ng lupa kay Manang. Dadala doon sa kanila.
Kailangan pala dyan eh, hindi masyadong hinog, ano.
At pag hinog na hinog, ano, hindi masarap.
Hindi masarap. At saka na, lalata-lata.
Oo, malata. Kaya kailangan wag hinog na hinog. Ganun, oh. Maikli yata yung isa kong tuhog. Tuhogan.
Binibili mo din eh yung pantuhugan na yan.
Oo, siyempre. Alangan. Saan nga kagagawa niyan?
Latte, eh pag, ayun na, sa kawayan dyan.
Ay, pagka yung merong ano, kawayan, gagawa ka pa.
Oo.
Hindi eh.
Kaya lang mahirap na din.
Mm.
Maraming trabaho.
Oo. Mm. Didikit-dikit baga pagka ano, mahirap.
Kailangan talaga pag mainit pa lang hiwa-hiwalayin na.
At pagka nagdikit-dikit na po, kahirap. Di ayos na. Patayin ko muna yung gripo ko. Panay ang handa. Tutuhog na naman tayo ng banana cake, ng kamote cake. Nadala ni Goring yung aking maliit na pantuhog na pang ano. Ay, ito pala malaki.
Oo nga, ayan nga.
Yung maliit yung maliit yung naandun sa ano.
Para mapigil na mabuti.
Yan. <clears throat>
Nakaayos pa talaga ya. Una malaki, sunod-sunod.
Ayos. Baka magkadikit pa.
Kasi mainit pa. Dapat nga pala may pantaban na ganyan ano. Kasi mainit, di mo mahihipo ang kamay mo.
Ito.
Sa asukal yun, kaya tumigas ano.
Ay.
Ako na
Napunit na.
Ano? Ay, tumitigas pala na pag lumamig na.
Maano na nga.
Ha?
Maano na. Ay. Oh, nagdidikit-dikit pa. Baka mapunit ang mga ano.
Oo nga.
Mapupunitan. Matigas.
Eh, sa ano yan? Sa asukal. Ayun. Talagang ginawa, yung palang yung dulo, ang pandulo din.
Tigas.
Eh, sa ano yun? Sa asukal mo natutusok.
Nadikit pa. Maikli pa ang anong isa.
Ang isa?
Isang Pantusok.
Pantusok.
Wala nang mahaba, kulang.
Yung stick. Sige, pwede yan. O, nasa na stick mo?
Kulang ang stick.
Oo nga.
Dadalwa na.
Ano?
Ang stick.
Init. Ang dami pala yung kamote.
Dito mo muna siya ilagay.
Nagkakalat.
Madidikit. Baka maano.
Mapunit. Nadikit pa din ito eh.
Oo. Ganun pala yan, ano.
Oo, at ano? Gawa ng asukal. Napunit.
Huwag mo na nga kasi yan ilagay. Ilagay mo na sa plastic yan. Bibilhin ko na lang yan.
Alin?
Yan. Yung ano mo. 50 pesos ang sa akin.
Ay, nasaan na ba ang plastic ko? Ay, ay. Naandun sa labas na.
Kalaki ng supot naman.
Ay, wala eh.
50 pesos lang.
Walang maliit.
Para ano. Tsaka ito, itong walang stick. Para hindi ka na mag-stick. Yan.
Ayun.
Talaga. O ano. Tapos.
Tapos na.
Tapos ang
Tapos ang laban.